Okay mga bro, mayroon na naman tayong i-check na isang power inverter dito. Ayan, bali sabi ng may-ari dito mga bro ay wala daw siyang power. Ayan, pero ang suspect daw ng may-ari ay itong kanyang switch dahil matigas daw. Dati-dati ay malambot daw itong pindutin sabi ng may-ari. So medyo matigas nga mga bro. Oh. Ayan oh. Ayan, matigas. Maaaring yung switch nga siguro. Okay, subukan natin ikabit sa battery yung kanyang clip. Ayan, kabit natin yung kanyang negative. Ayan. Tapos kabit natin yung kanyang positive. Ayan. So nakabit na natin. Subukan natin i-switch ngayon. I-on natin. Ayan, so wala siyang power oh. Hindi umilaw yung kanyang mga indicator dito. Yung indicator ng kanyang input, tapos indicator ng kanyang output. So wala. Okay, tanggalin natin at check natin. Ayan. So buksan natin mga bro. Okay. Bale, tanggalin pa natin yung kwan dito sa kabila niya mga bro. Yung kwan ng takip niya. Dalawang screw. Ayan. So tanggal na natin. Okay, check natin. Tanggalin natin tong socket ng kanyang switch. So check natin mga bro. Ayan, i-on natin. Bale, check nang natin mga bro sa buzzer. Tignan natin kung may continuity yung kanyang switch. So wala siyang continuity mga bro. Ayan. Dali lang, i-on ko yung isang inverter ko. At maghihinang tayo. Yan, brown out kasi dito sa amin mga boss, kaya wala kaming kuryente dito.
Para makapaghinang tayo. Okay. So, yun ko lang yung kwan ko, yung isang inverter yung ginagamit ko. Tapos saksak na rin natin yung panghinang natin. Yan. So, nakailaw na siya oh. So, bale ang gagawin natin mga bro, tatanggalin natin to. So, tanggalin na natin to mga boss. Papalitan natin yung switch. Yan. So, tanggalin na natin yung wire. So, focus natin. Okay. So, natanggal na siya mga boss. Ayan oh. So, tanggalin na rin natin yung kuha natin switch na sira. Okay, natanggal na oh. So, palitan natin mga bro. So, ito yung papalit natin oh. Bali, kung mga bro, kinayo ko lang dun sa isang inverter na ano, sira. Okay, so subukan natin i-switch kung okay yung ipapalit natin. Tapos check natin sa kuha natin, tester. Check natin. So good naman siya mga bro. So walang problema mga bro kahit ano, baliktaran yung pagkabit natin dito sa wire. Yan. Okay. Tapos lagay natin yung kanyang ano, shrinkable tube para meron siyang ano, insulator. Ayan. Susubukan natin ngayon. Salpak natin dun.
Ayan, testingin natin. So, kunin ko lang tong camera natin. Ayan, tatanggalin ko yung kinabit nating inverter. Ayan. So, ito ngayon yung ikabit natin mga bro, yung clip niya. Okay, medyo mahirap pindutin mga bro. Ayan, ikabit na natin. Subukan natin i-power ngayon. So, wala pa rin mga bro. Ayan. So, i-check natin kung pumapasok yung 12 volt dito sa may kanya, supply niya. O, i-check natin yung kanyang fuse, baka na fuse. So, tanggalin muna natin yung isang clip sa positive para iwas ko natin disgrasya sa tester. Okay, set natin sa buzzer ulit. Check natin yung kanyang fuse mga bro. Bale, andito yung mga fuse niya, oh, dalawa. So, good naman yung isa. Check natin yung isa. Okay, good naman. So, ang gagawin natin mga bro, kabit natin ulit yung positive clip natin. Ayan. Tapos check natin kung pumapasok dito yung 12 volt natin sa kanyang supply. So, set natin ito sa DC. So, check natin. So, wala. Walang pumapasok. So, direct natin itong positive dun sa kuha natin, battery. Itong positive test probe natin. Ayun, meron. May 12 volt. So, ibig sabihin mga bro, may lagot tong kuha natin. Positive clip natin itong wire niya. So, i-check natin. Tanggalin natin.
Ay, nagabok dito mga bro, oh. Ayan oh. Nagabok pala dito. Habulin muna natin yung kwan mga bro. Yung nagabok. Oh. Ay, gabok na mga bro yung wire niya, oh. Ayan oh. So, ang gagawin natin, papalitan na lang natin mga bro. So, kukuha tayo ng pamalit mga bro. Ayan oh. Wala na. Talagang kwan na. Corrosion na oh. Okay, nakahanap na tayo mga bro ng pamalit natin. Ito na oh. Ayan. Bali, wala tayong eyelet mga bro. Ayan, ginanyan na lang natin siya oh. Pwede lang naman. So, bali maliit kasi mga bro yung eyelet natin. Ayan. O I terminal natin. Ayan oh. Wala tayong I terminal na mailalagay. Okay. So, pwede lang naman yan. Ikabit natin. Ayan. So, testingin natin. Subukan natin i-clip. Clip natin mga bro. Oy, naka-on siya. So, patayin muna natin. So, mayroon na mga bro, spark na siya. Subukan natin. Ayos na oh. Mayroon siyang 219. Subukan natin ngayon sa blower mga bro. Saksak natin tong natin, heater natin na blower. Pwede rin naman dito. Ayan. So testingin natin kung gagana. Okay. So gumana mga bro. Oh. Ayun, saka lang pala iikot yung kanyang blower kapag meron na siyang load. Ayan. O kapag hirap siya, iikot yung kanyang blower. Ayan o. So testingin natin.
O, ayun, umikot na rin yung kanyang blower. So, ganun lang mga bro, i-troubleshoot yung ganitong sira ng power inverter. Yan, basic lang pala yung kanyang sira. Yung sira niya, switch saka yung linya ng kanyang positive clip. Okay, so ayos mga bro.